Isa na namang malaparaiso ang private resort ang bagong discovery natin dito sa bayan ng Alfonso, Alfonso Cavite, kung saan moderno ang design ng pagkakagawa ng resort. Swak na swak sa inyong mga barkada at pamilya at company. Bukod sa modernong design na masasabi ko talaga napaka-instagramable ang lugar. May dalawang swimming pool na pwede nyo magamit, may kasama pang jacuzzi. Kasama na sa amenities nila paggamit ng mga tent at billiard, basketball, half court at volleyball. Pwede kayo magdala ng pagkain or umorder ng menu sa kanila. So dito naman yung reception nila. Yung mga walk-in pwede rin dito, no?
Yes po, hangga't may available po kami rooms naman po.
<laughs>
Bale meron po kami mga rooms dito na mga good for 10 pax, 6 to 10 pax. Then meron din pong 2 to 4 pax.
Pax.
Then meron po kaming barrel type po na air-conditioned room.
Ay, yung parang yan. Air conditioned din yun doon sa may dulo.
Opo. Air-conditioned room po siya. Opo.
I see. So magkano naman ang ano noon na ako?
Yung barrel type po namin is 3,500 po. Opo, 2 to 3 pax na po siya.
3,500. Good for 2 packs yun, no? I see. Oh, maganda.
Actually, pang couple po or kung may kids po na kasama. Then meron po kami na deluxe room, which is 3,800 naman po yun. 2 to 4 pax po yun.
3,800. I see.
Yun po, may private CR na. And then meron po kaming 6 to 10 pax po na 7,500, which is loft bed type po siya.
I see.
Opo.
Tapos yung billiard nyo kasama doon sa accommodation, free.
Kasama po sa amenities po ang billiards po namin, volleyball, badminton, tsaka po yung pool access na rin po sa tama.
Amenities na yun. Maganda.
Tsaka po may gazebo din po na free kapag may rooms po.
I see. Oh, maganda.
Opo.
Ano po yung complete address natin dito, sir?
Ito po ay Barangay Santa Teresa, Alfonso, Cavite.
Alfonso Cavite.
Opo.
Sige. Ako.
Pwede po kayo mag-message po sa page po namin para mabigyan ng mga full details po, tsaka po kung <laughs> sa mga depende po sa mga packages po.
<laughs> Sa page nila. Oh, sige. Discount kung sakasakali na. <laughs> Sige. Okay, sir, maraming maraming salamat. Ako po magpapatunay talaga na talaga the best dito po.
Thank you po, thank you po.
Sige. Thank you, sir.
Thank you po, thank you po, sir.
Sige.
Thank you po.
Pwede rin kayo mag-rent ng ATV nila for 700 pesos 1 hour, kung saan pwede niyong libutin ang kanilang malawak ng farm. May malaki rin silang venue na pwede sa lahat ng mga okasyon. Malawak din ang kanilang parking, pwede kayo mag-park sa loob at labas. Tara guys, samahan nyo at quick review natin.
3, 2, 1, go!
Hello guys, isang mapagpalang araw po sa inyo lahat. So papunta po kami ngayon sa may Alfonso Cavite sa The Villas Allure Hotel and Resort. So kasama namin ng mga tropa. Yung tropa nauna na sila. So kami medyo late lang kasi overnight naman yung schedule namin doon. Most likely ang takbo natin ngayon from Kawit to Alfonso is mga 1 hours and 20 minutes ang nakalagay doon sa aming maps. So after 1 hour and 20 minutes, nakarating na kami dito sa may resort. So malawak din yung kanilang parking. So although gabi tayo nakarating dito, so malawak din. May mga guest din silang iba. So ito kasi private, pero may marami silang room dahil mga hotel sila. So maraming room, hindi kayo mangangamba kung walang room kasi marami mga tablet sila na modern type. And then ano ko na rin yung Waze nila pag nag-waze kayo o maps. So medyo malampasan nyo itong daanan na papasok sa kanila. Hindi naman kalakihan yung kalsada. So ang tumbok ng pin kasi nila sa may dulo roon. So bago kayo makarating doon, may unang kanto kayo pupuntahan, dapat kumanan na kayo doon. Kasi ang tumbok ng pin nila, hindi pa nila ata naayos, eh yung doon sa may dulo na parang eskinita. So bago kayo makarating doon sa pinakadulo, dead end. So kakanan na kayo ng way na may makikita kayong signage kasi minsan hindi natin napapansin pag bago pa lang tayo sa lugar. So malaki naman, pwede kayo mag-park sa labas, pwede rin dito mag-park sa loob. So ito yung tsura niya pag sa gabi. So kagandahan nito kapag marami kayong tropa o magkakatropa kayo. So malaking bagay, tipid din kasi kami mga tropa nakaugali na namin pagka meron kaming every year, pagka may mga outing kami. So ano nangyayari, potluck kami. So minsan sobra pa yung pagkain talaga dahil minsan ano eh, pag ganito hindi ka masyadong matakaw kumain eh. So ganun din sa entrance and accommodation. So naghahati-hati kami. So isang room namin, bali dalawang room yun, palagay ko di ako nagkakamali, nasa 8,000. So 10 ano kami, 10 kami, 10 kami kasama yung mga kiddos namin. And then per head, palagay mo 1,000 per head sa isang ano. Hindi ka na sa ganito kagandang resort tapos 1,000 per head. So hindi ka na lugi. Talagang ano, worth it kasi malaking tipid pagkakatropa kayo. Be wise, ika nga, hindi masyadong butas ang bulsa dahil nagkakaambagan kayo, hindi naman isa lang ang gagastos. So yun ang ganda sa ganitong magkakatropa na every year kami. Every year talaga pag may mga outing, party, Christmas party, laging ano yan, ambagan ng pagkain, potluck lagi, ambagan ng gastos sa lahat ng mga ano. So malaking bagay talaga. So ito naman yung room na rent namin to around 8,000 kung di ako nagkakamali. So dalawang room to. So not bad, may sariling CR, malaki, tapos may mga extra bed for additional ano, parehas air conditioning. Doon sa kabila doon naman is may portable aircon na nakaset up doon na tao. So malinis din yung kanilang CR. Wala akong masabi, maayos naman. So Katulad nito, mga 8,000, 10 kayo. So most likely, mga nasa 800, 900 per head. So malaking tipid kung mga katropa kayo, pamilya, tapos potluck yung pagkain. So malaking tipid ng ganung pangyayari. So ganito naman ang itsura niya sa gabi kasi may mga ibang guest din. So expected nyo na rin may mga guest. Gawa nung may mga extra room sila, marami silang mga room at hotel to. So ang ganda talagang sa gabi, may lighting, may sound system. So di lang natin maparinig yung sound system nila dahil bawal kay Lolo Meta. So itong ano, mga cottage nila is kasama na to sa inyong amenities doon sa pagkikawin ng markila ng room. So kasama, pwede kayong magtoma-toma rito, ika nga. So pagsapit ng pagkatapos ng mag-swimming ng tropa, medyo gabi na rin. So bonding-bonding time naman para medyo may konting kwentuhan. So first thing in the morning, pagkagising natin, so inikot natin ang lugar. So ito, ang laki din pala ng venue na rito. Pwede sa birthday, debut, mga kung ano pa okasyon ng ano dahil malaki. So pagdating dito talagang napaka-instagrammable talaga yung area. Kung makikita mo, yung capsule room nila is air conditioning din. So hindi ako nagkakamali, nasa 3,800 yung 22 hours na stay. At good for trip. Kung may mga kids kayo, pwede naman yan mapakiusapan kung mga ilan, kung mga bata kasama nyo at couples kayo, so pwede naman pag-usapan. So dalawa naman yung kanilang swimming pool dito sa area. So malinis, hindi ganong maano. Yun ang nagustuhan ko rin sa kanila, yung swimming pool nila hindi masyado maklorin, tama lang. So ito, tropa, kasama namin. Masaya, masaya yung bonding ng tropa. Kumbaga, maganda yung area na napuntahan mo, hindi butas ang bulsa mo dahil ambagan yung lahat ng sa venue, lahat, potluck yung pagkain. So sobra-sobra pa yung pagkain, ika nga. So masaya yung mga kids, kasama yung mga bata, mga family. So sa ganitong tropa, kasi matagal na, ilang years na kayo magkakasama. So magpo 40 years na kami. So pag nagbabanding-banding kami, may mga outing kami, sinasama namin pamilya. Basta kung sino may sama at pamilya mo gusto sumama. At yun naman yun, wala namang problema kasi pagdating naman na ano, nag-aambagan. Yun nakagandahan no. So kagandahan no, napasaya ka na, hindi pa butas ang iyong bulsa kasi ambagan lahat eh. So mababa lang talaga yun, maliit lang talaga yung magagastos mo doon every ano, may outing, get together. So ito naman yung kanilang mga family room. So malalaki room din to, kasya rito mga 10 packs, mga ganon. So kung kayo magkakatropa-tropa, kung mag-aambagan kayo, so definitely kung 10 kayo o may excess, kung mga isa-isa lang, hindi, wala na yung problema doon. So may available din sila rito ATV na pwede nyo mong rentahan ng 700 pesos for 1 hour. So pwede nyo libutin, malawak yung kanilang farm dito. Makikita nyo sa ating drone. So medyo malawak din to kanilang farm, so pwede mong ikutin to. Medyo may mga design din dito na pwede kayong mag-trail.
So itong bilyar naman nila kasama na to sa amenities na free sa inyo pag kayo ay nag-renta ng room nila mismo. So may playground din para sa mga bata para mag-enjoy naman yung mga kiddos nyo. So free, kasama din to sa amenities na inyong binayaran. So friendly pet din sila kaya pwede nyo na dalhin yung mga alaga nyo dito. So flex ko na rin ng tropa yung mga hindi sumama, bagamat hindi kumpleto. So kagandahan nito, iba ay hindi sumama. So nag-ambag na rin ng pang-entrance. Yung pang-entrance nila ambagan. So binigay nila, pinadala sa tropa. So malaking bagay din talaga yun. So maraming salamat sa tropa. Hindi ko na babanggitin ang pangalan. So maraming maraming salamat sa inyong lahat, tropa. Sana habang tayo tumatanda, andyan pa rin tayong lahat. O paano na kami? Maraming salamat. Ah. Thank you, thank you. So ulitin. Thank you, thank you. Ara! Sa ulitin na. Thank you. Kala mo, hindi ka makikita sa vlog yan. <laughs> Thank you, thank you. Ako na, ako na. Thank you na. Ingat kayo, pauwi. Feel ko na ito makukulit na to. Bibenta ko sa ano. Baka mamaya sarado na yung sanlaan eh. <laughs> Ayun, makikita. Yung isa talaga namang...
Ah, dear, ah. Ibaba mo doon sa likod ng kotse.
Oo. Mga dami. Ito, atin dito.
Oo, atin din yan. Ay,
Ah, itong ano. Johan, ito, dali mo yung ano, yung ano, styro.
Mia, yung bata sa loob yan eh.
Ito, styro, ito, ito. Ito, ito, ito. Yan. Sige, ingat kayo pauwi, ha. Pasabi pa, Eric. Ah, okay, thank you, thank you.
Bye.